Hanap ng bahay.
Kaya nga kami nagpapaupa para ano eh, may ano eh, may kitain eh. Tapos kayo naman, di ano, di kayo nagbabayad.
Nag naghahanap lang nga kami ng maupahan. Ba't di nyo ba maintindihan yun?
Tapos dinadahilan nyo pa na ano, dinadahilan nyo pa na kamag-anak ko kayo. Ang dami nyo ano. Hindi, ipadlock mo na yan. I-ano mo na yan.
Sige, subukan nyo. Sige, papabarangay ko kayo.
Ipadlock mo yan, ipadlock. Ipa, ipadlock mo yan.
Pag nasira rin yung ano, hindi rin ikaw nagpagawa niyang bakod na yan.
I-ano mo yan, ipadlock mo yan. Hindi, hindi. Ipadlock yan.
Tatay ko nagpagawa ng bakod na yan. Wala namang bakod tong bahay niyo eh.
Hindi, i-ano mo yan. I-ano mo yan, i-ano yan. Bahala kayo.
Sige, ayan o, pinapadlock.
Maghanap kayo ng ano.
Ayun po, pinapadlock na nila o.
Maghanap kayo ng dadaanan nyo. Papadlock. I-ano mo yan. Ready mo yung kadena. Dali, bilisan mo. I-ano mo yung kadena. Tao po. Tao po.
Ano kuya?
Ano, kailan ba balak nyo magbayad? Ah.
Nagbibideo ka pa.
Ay, bibidyo ka pa.
Ayan na o. Para saan yan?
Para alam ng tao yung mga ginagawa nyo. Kailan ba balak nyo magbayad, ah?
Eh, sabi ko sa inyo, alis naman na kami ah.
Aalis, kailan pa kayo alis? Ilang buwan na kayo hindi nagbabayad?
Naghahanap, naghahanap nga lang kami na malilipatan.
Naghanap ng malilipatan, kailan pa yan?
Ba't nagmamadali ka ba eh? May, meron naman kami palugit na two months ah.
Ilang beses na kayo ano, ah, pinagbigyan ah.
Nasa batas yun eh.
Ano palugit ng two months?
Grabe ka naman.
Ilang beses na kayo hindi, ano, hindi nagbabayad? Ilang buwan na kayo hindi nagbabayad ng upa? Oh, tingnan mo, kinakausap tatalikuran.
Nagbibideo ka eh. Oh. Dapat, tingnan mo na lang ako sa barangay. Hindi yung ganyan gagawin mo. Kamag-anak mo pa kami, ginaganyan mo pa kami.
Kamag-anak, kamag-anak na nga, hindi, hindi kayo marunong makipag-usap.
Eh, ang hirap niyo po, ang hirap niyo pakiusapan eh. Nakikiusap nga sa inyo na baka pwedeng makapahanap muna kami. Paano ilalabas namin yung gamit namin dyan?
Baka pwedeng maano, ano, baka pwedeng ano?
Wala kami masisilungan eh. Nag-aantay nga kami na mahanap na bahay na lilipatan, lilipat naman kami.
Kaya,
Ba't nagmamadali ba kayong paalisin kami?
eh may ano, may uupa na eh, may bagong uupa na eh.
O kahit na kahit na may uupa, mag-aantay pa rin kayo. Eh paano naman kami? Asan kami sisilong? Saan namin lalagay yung mga gamit namin?
Eh hindi ko na problema yon, problema nyo na yon.
Paalis.
Nung nakaraan pa kayo nakikiusap eh, pinag,
Nasa batas yan, nagpapaupa kayo. Dapat alam niyo yan.
pinagbigyan na kayo. Nung nakaraan pa kayo pinagbigyan.
Wala pa naman two months eh. Ba't nagmamadali ka?
Anong wala pa two months? Magto two months na.
Nagmamadali ka magpaalis.
Magto two months na. Sa twenty-five, two months na kayo.
O hindi maghahanap pa kami. Naghahanap pa kami araw-araw eh. Bakit ba ang hirap, ang hirap niyong pakiusapan?
Gahanap pa araw-araw. Naghahanap araw-araw, andyan nga kayo.
May, kahapon yung asawa mo, ganyan din ang ginagawa dito.
Tama lang sa inyo yan.
Di ba kayo nahihiya dyan sa mga katabing bahay?
Hindi naman kayo marunong magbayad.
Hindi kayo nahihiya dyan sa mga katabing bahay? Kami hiyang-hiya na sa mga ginagawa nyo eh.
Yang iyan sa ginagawa nyo. Alam nyo yun, alam nyo yung responsibilidad nyo bilang naupa.
Alam namin nyo, kaya nga magantay lang kayo. Lilipat naman kami, wala lang kami mahanapan ng bahay.
Walang mahanapan. Maghanap kasi kayo kung ano.
Naghahanap kami.
Maghanap. Hindi, hindi, ano, ilabas nyo na yung gamit nyo ngayon.
Ilang araw na kami naghahanap eh.
Hindi na ako papayag na ano.
Hindi man pwede yun. Paano yung mga anak?
Hindi na ako papayag na ano, hindi na ako papayag na ganyan, ano.
Saan matutulog yung mga anak ko, yung mga pamangkin ko, saan matutulog ko?
Eh, bahala na kayo. Bahala na kayo.
O yung mga Pamangkin mo, naisip mo ba yun?
Eh, bahala na kayo kung saan problema nyo na yon, kung saan kayo magano, ipapapadla ko na tong ano, ipapapadla ko na to.
Hindi pwede yan, hindi. Pag pinadlock niyo yan, sige. Papatulpo ko kayo.
Papatulpo, hindi magpatulpo ka.
Pag pinadlock niyo yan, alam mo, may tao dito sa loob, papadlock niyo.
Hindi kayo mga marunong magbayad, tapos ano, pa-video-video ka pa ha.
Ikaw yung naka-video eh. Bibidyoan din kita.
Natural, natural, para alam nila. Alam nila yung ano, alam nila yung ginagawa mo.
Ang sama ng ugali mo eh. Parang hindi mo kami kadugo eh.
Hindi ka dugo.
Sama ng ugali.
Kayo pa may ganang magsabi ng ganyan, hindi ka dugo. Ang galing nyo. Kayo na nga, kayo na nga pinaupa dyan, ilang buwan na kayo hindi nagbabayad, tapos ano, kayo pa yung galit.
Basta basta pera talaga, walang kamakamag-anak sa inyo eh, no?
Basta pera. Ay, iba na ngayon. Hindi na ano.
Magantay, magantay kayong ano, makalipat kami, makahanap ng bahay.
Kaya nga kami nagpapaupa para ano eh, may ano eh, may kitain eh. Tapos kayo naman, hindi ano, hindi kayo nagbabayad.
Nag naghahanap na nga kami ng maupahan, ba't di mo ba maintindihan yun?
Tapos dinadahilan nyo pa na ano, dinadahilan nyo pa na kamag-anak ko kayo. Ang dami nyo ano. Hindi, ipadlock mo na yan. I-ano mo na yan.
Sige, subukan nyo. Sige, papabarangay ko kayo.
Ipadlock mo yan. Ipadlock. Ipa, ipadlock mo yan.
Pag nasira rin yung ano, hindi rin ikaw nagpagawa niyang bakod na yan.
I-ano mo yan. I-padlock mo yan. Hindi, hindi. Ipadlock yan.
Tatay ko nagpagawa ng bakod na yan, wala naman bakod tong bahay niyo eh.
Hindi, i-ano mo yan. I-ano mo yan. I-ano yan. Bahala kayo.
Sige, ayan o, pinapadlock.
Maghanap kayo ng ano.
Ayun po, pinapadlock na nila oh.
Maghanap kayo ng dadaanan nyo. Papadlock. I-ano mo yan.
Padlockan na nila oh.
Alihan mo yan kung ano yan.
Dito pa kami sa loob oh. Gusto papaalisin kami.
I-ano mo, i-ano mo. Hayaan mo yan sila.
Sa pilitan papaalisin, ilalabas yung gamit.
Sa pilitan. Tama lang yan. Maghanap kayo ng ano nyo. Tirahan nyo.
Sige, okay lang.